Mas maraming kababayan pa natin na mahahatiran ng dekalidad pero abot kayang mga produkto. Ito ay sa pagbubukas ng isa pang branch ng Kadiwa ng Pangulo sa San Jose del Monte, Bulacan. Ang update mula kay Bel Custodio. Vel?
Rise and shine, Daniel. Ngayong araw na nga ang inaugurasyon ng unang Kadiwa ng Pangulo Center sa Central Luzon. Nakaset up na dito sa venue ng City College sa San Jose del Monte, Bulacan ang mga produkto ng Kadiwa. 5,000 ang capacity ng nasabing venue. Ngayon pa lang, marami nang pumipila at binibigyan na ng stub ang mga bibili ng 39 pesos na bigas. Mabibili rin dito ang mga sariwang gulay at prutas, kagaya ng patatas na mabibili ng 40 pesos kada piraso. Ang repolyo ay 20 pesos kada piraso. Ang carrots naman ay 31 pesos kada piraso. Ang Baguio beans ay 160 pesos kada kilo. Meron ring apple na mabibili ng 50 pesos sa tatlong piraso. Ang orange naman ay 15 pesos kada piraso. Ang papaya ay 45 pesos kada kilo. Ang dragon fruit naman ay 95 pesos kada kilo. Ayon sa mga nagtitinda, Daniel, binigyan sila ng pwesto ng Kadiwa para itinda ang kanilang produkto na mas mababa sa suggested retail price. Direkta kasi nilang inaangkat ang mga produkto sa mga magsasaka. May mga iba ring paninda kagaya ng local delicacies ng Bulacan at chicharon, mga apparel at mga Marikina footwear. Magiging available na ang mga paninda mamayang alas 8 ng umaga. Magkakaroon din ng programa mamayang 9:30 na sisimula ng cultural presentation at susundan ng ribbon cutting, unveiling ng billboard at blessing ng Kadiwa Center. Inaasahang darating si Department of Agriculture Assistant Secretary Genevieve Guevara para pangunahan ang launching ng Kadiwa sa Central Luzon. Present din si Congresswoman Rida Robes at Mayor Arthur Robes sa San Jose del Monte para sa welcome address. 30 pulis ang nakadeploy para sa event ng inauguration ng Kadiwa, habang 89 naman para sa kabuuang venue. Balik sa iyo dyan sa studio, Daniel.
Alright, maraming salamat, Bel Custodio.